Tumigil sa isang sandali at sumasalamin, naisip mo ba kung bakit, kahit na nagtatrabaho ng labis, ang pera ay hindi kailanman maiiwan? Bakit ang ilang mga tao ay nagsusumikap ng maaga hanggang sa huli, ngunit patuloy na nabubuhay sa higpit, habang ang iba, hindi palaging ang pinakamatalino o may talento, kung minsan kahit natamad? Tingnan ang iyong pera na lumalaki ng walang maliwanag na pagsisikap. Ano ang lihim sa likod nito? Ang sagot ay mas simple kaysa sa tila, at itinuro sa akin ng aking lolo. Kung nais mong maunawaan kung bakit ang ilan ay mayaman at ang iba ay nananatiling mahirap, huwag tingnan kung magkano ang kanilang kikitain, ngunit kung ano ang ginagawa nila sa bawat sentimo. Ang ideyang ito, kahit na pangunahing, ay nagpapakita ng isang malalim na katotohanan. Maraming tao ang naniniwala na ang kahirapan ay kapalaran o ang yaman na iyon ay nakasalalay sa swerte. Ngunit pagkalipas ng mga dekada ng buhay, masasabi ko, karamihan sa oras, ang kahirapan ay bunga ng paulit-ulit na gawi at maling akala, na parang ibinaba ng tao ang kanyang sariling libingan sa pananalapi. At ang pinaka mausisa na bagay ay ang mga pagkakamaling ito ay apat lamang, ngunit sapat na upang mapanatili ang isang tao na natigil sa kakulangan sa loob ng maraming taon. Nakita ko ang mga makikinang na tao na nakatira sa pagdurusa. Nakilala ko ang mga mahuhusay na artista na may mas masamang kondisyon kaysa sa mga walang ginagawa. At nasaksihan ko rin ang mga ordinaryong tao, nang walang malalaking regalo, umunlad dahil lamang naintindihan nila ang apat na slips na ito at iniwasan ang mga ito. Isipin ang dalawang kapitbahay na nagtatrabaho sa parehong pabrika na may katulad na sahod. Ginugol ng isa ang kanyang buhay na nagrereklamo, ang gobyerno ay masama, ang boss ay maliit, ang buhay ay hindi patas. Ang iba pa ay nagpapanatili ng kaunti bawat buwan, nag-iisip tungkol sa kung paano gawin ang ani ng pera na ito at hindi nagmamalasakit sa mga pagpapakita. 10 taon mamaya, ang una ay nagsusuot pa rin ng parehong suit at patuloy na nagreklamo, ang pangalawa ay mayroon ng isang pag-aari, nakatulong sa mga bata at, higit sa lahat, nabubuhay ng may katahimikan. Ngayon sabihin mo sa akin, sino ang mas matalino? Sino ang mas masaya? Maaari mong isipin ito ang engkanto. Sa totoong buhay hindi ito gumagana sa ganoong paraan. Ngunit gumagana ito at nangyayari ito sa paligid mo araw-araw, hindi mo lang ito nakikita dahil nasanay ka na ulitin ang parehong mga pagkakamali na iniisip na walang alternatibo. Magiging diretso ako, kung gugugol mo ang lahat ng iyong kikitain, mananatili kang mahirap. Kung nabubuhay ka upang mapabilib ang iba, mananatili kang mahirap. Kung nakakakuha ka ng mga utang para sa mga bagay na hindi bumubuo ng pagbabalik, mananatili itong mahirap. At kung natatakot kang malaman ang tungkol sa pera, mananatili kang mahirap. Ngunit ang mga salita ay hindi sapat.
Kailangan kong ipakita kung paano kumikilos ang bawat isa sa mga pagkakamaling ito, kung paano nila naiisip ang mga ito sa pang-araw-araw na buhay, at lalo na kung paano maiiwasan ang mga ito. Magbabahagi ako ng mga kwento ng aking buhay, mga kaibigan, mag-aaral, at mga kakilala na natitisod sa kanila, at kung paano ang kahirapan ay hindi isang pagkondena, ngunit ang resulta ng mga maling pagpipilian. At maaaring mabago ang mga pagpipilian. Narito ang napakahalagang detalye, mas gusto ng karamihan sa mga tao na magreklamo upang kumuha ng responsibilidad. Mas madaling sabihin na ipinanganak ako ng mahirap, wala akong pagkakataon, kaysa magtanong, ano ang ginagawa ko sa pera na mayroon na ako? Hindi ko ipinangako na ikaw ay magiging isang milyonaryo pagkatapos ng tekstong ito, ngunit ginagarantiyahan ko ang isang bagay, kung magbabayad ka ng pansin at subukang baguhin ang iyong relasyon sa pera. Sa isang taon makikita mo ang iyong buhay sa ibang mga mata. At sa 10 taon, marahil ikaw ang kapitbahay na panonood ng lahat ng may paghanga, paano niya ito nakuha. Pagkatapos ng lahat, nagsimula din tayo. Ngayon magbayad ng pansin, ang apat na pinansyal na traps na nakakulong sa karamihan ng mga tao. Tingnan natin ang mga ito ng paisa, isa, at marahil ito ang pinakamahalagang pag-uusap na narinig mo tungkol sa pera. Ang unang bitag, gastusin ang lahat ng iyong manalo. Ito ang pinaka-karaniwang error. Natatanggap ng tao ang sweldo at, bago ito mapagtanto, ay na-emptied na siya sa mga pagbili, hapunan o pagkagambala. Mayroon itong walang laman na mga kamay hanggang sa susunod na sweldo. Naaalala ko ang isang kakilala na palaging nagsabi, pag-save para sa ano? Ang pera ay gugugol. Ngayon kami ay buhay, bukas na nakakaalam. Lumipas ito ng 20 taon. Habang ako ay nagtatago ng kaunti bawat buwan, kahit na maliit, siya ay nag-squandering ng lahat. Ngayon, walang tahanan ng kanilang sarili, walang reserbasyon, o kung paano tulungan ang kanilang mga anak. Nakaligtas sa pagretiro at nagrereklamo tungkol sa buhay. Ano ang pagkakaiba sa pagitan natin? Hindi ko ginugol ang lahat. Mayroong isang matalinong kasabihan, ang mga hindi marunong ay panatilihin ang maliit ay hindi magkakaroon ng marami. Hindi mahalaga kung ito ay isang ikasampu o ikalima ng kung ano ang makukuha mo, palaging itabi. Kahit na tila hindi gaanong mahalaga, ito ay tulad ng pagtatanim ng mga buto. Kung kinakain mo ang lahat, wala kang ibuntis sa susunod na panahon. Ang pangalawang bitag, mga utang para sa kasiyahan. Walang mas mapanganib kaysa sa paghiram upang bumili ng isang bagay na hindi mo kailangan para lamang isport.
Isang mas mahal na cellphone kaysa sa kapitbahay, isang paglalakbay na pinondohan ng pera na wala, ang kagalakan ay pansamantala, ngunit dumating ang account, at laging nasasaktan. Higit pa, nakilala ko ang isang binata na gumawa ng financing upang bumili ng kotse at mapabilib ang kanyang kasintahan. Pagkalipas ng 6 na buwan, iniwan niya siya, ang kotse ay kasama ang mga installment. Lumipas ang mga taon, nagbabayad pa rin siya para sa pagkakamali na nais na magmukhang hindi. Tandaan, ang utang ay tulad ng isang ego painkiller, ngunit isang kwelyo para sa kalayaan. Kung ang iyong bibilhin ay hindi bubuo ng kita, huwag bumili ng kredito. Ang isang makina upang gumana ay pamumuhunan, ang isang kotse upang ipakita ang katayuan ay isang shortcut upang masira. Ang ikatlong trap, huwag pansinin ang pagkatuto sa pananalapi. Maraming tao ang natatakot na maunawaan kung paano gumagana ang pera. "Ah, hindi ito para sa akin, masama ako sa mga numero," sabi nila, at patuloy na ulitin ang parehong pamantayan tulad ng kanilang mga magulang. Ngunit nagbago ang mga oras. Sa aking kabataan, nalaman ko na dapat malaman ng lahat kung paano sabihin, hindi lamang ang mga natamo, kundi ang paggastos at mag-isip tungkol sa bukas. Ang mga hindi natututo mula sa pera ay natututo mula sa kahirapan, dahil ang pera ay isang matinding guro. Ipinahayag niya ang kanyang mga pagkakamali, ngunit kung nais mong marinig. Naaalala ko ang pagbabasa ng isang libro sa ekonomiya bilang isang binata. Hindi ko maintindihan ang halos anumang bagay, tila mayamot, ngunit pinilit ko ang aking sarili na magpatuloy. Simula noon, bawat taon ay may natutunan akong bago tungkol sa pag-iimpok, pamumuhunan at kung paano kumita ng pera. Ngayon, kahit na sa mobile mayroon kang access sa lahat ng kaalaman sa mundo. Ngunit ano ang ginagawa ng mga tao? Panoorin ang serye, igulong ang iba, kung kaya nila, sa 6 na buwan, mangibabaw sa mga pangunahing kaalaman sa pananalapi at ibaling ang kanilang buhay. Ang pang-apat na trap, pamumuhay upang mapagpalalaya ang iba. Marahil ang pinakamasakit. Ang tao ay hindi gumagana para sa kanyang sarili o para sa kanyang pamilya, ngunit para sa mga kapitbahay na magpalakpakan sa kanila. Bumili ng mga damit na hindi mo kayang bayaran, magrenta ng isang mamahaling kotse para sa isang kasal para lamang sa inggit. Ang pinakamasama ay sa huli walang nagmamalasakit. Ang kapitbahay ay tumingin at nakalimutan habang nakukuha mo ang utang. Ang pera ay isang tool, hindi isang tropeo. Na gumagamit nito upang bumili ng kalayaan ay nagtatayo ng kayamanan. Sino ang gumagamit nito upang bumili ng pag-apruba ay nagtatayo ng mga kadena.
Ang pagpipilian ay sa iyo. Ang mga utang ay makakasama mo. Sa aking kabataan, mayroong isang tao sa aming pamayanan na palaging nagsusuot ng pinaka matikas na demanda at nagbigay ng mga maluho na partido para makita ng lahat kung gaano siya kagaya. Nang siya ay namatay, ito ay ang lahat ay nasa kredito. Sa mesa kung saan siya nakaupo ay binili sa mga installment. Ang kanyang mga anak ay gumugol ng maraming taon na nagbabayad para sa magandang buhay na kinuha niya. Ngunit may isa pang lalaki na may simpleng damit at katamtaman na bahay. Nang umalis siya, ang kanyang mga anak ay nakahanap ng isang mana, isang bahay, pera at katahimikan. Tanong ko, sino ang talagang mayaman? Panatilihin ang karunungan na ito, ang opinyon ng iba ay hindi pinupuno ang iyong plato. Ang mga salita ay hindi naglalagay ng pagkain sa iyong ref, ngunit ang iyong mga utang ay makakasama lamang. Payo pagkatapos ng mga pagkakamali, aking mga mahal sa buhay. Ang apat na mga bahid na ito ay tulad ng apat na pader na nakakulong sa tao sa kahirapan. Maaari mong sabihin, ngunit napakahirap baguhin. Nasanay ako sa paggastos ng lahat na nagpapakita na hindi ako mas masahol kaysa sa iba. At sumasagot ako, ang unang 6 na buwan lamang ang mahirap. Pagkatapos ito ay nagiging isang ugali. Simulan ang maliit. Panatilihin ang hindi bababa sa 5% ng kung ano ang iyong kikitain. Huwag kailanman humiram para sa isang bagay na hindi bumubuo ng kita. Basahin ang hindi bababa sa isang libro sa isang taon tungkol sa pera. Inilalagay na ito ng maaga sa 90% ng mga tao. Mabuhay sa iyo at sa iyong pamilya, hindi sa mga mata ng iba. Maniwala ka sa akin, kung gagawin mo ang mga hakbang na ito, sa isang taon ay naiiba ang iyong buhay. Huwag asahan ang mga himala. Ang pera ay hindi nahuhulog mula sa kalangitan. Pumunta siya sa mga gumagalang at marunong pamahalaan ito. Napansin ko ang mga tao sa buong buhay ko at naintindihan, ang kahirapan ay hindi kakulangan ng pera, kakulangan ito ng mga gawi. At ang mga gawi ay maaaring mabago. Ay, recap ang apat na traps. Isa, ang paggastos ng lahat ng iyong manalo, na kumakain ng lahat ng mga buto ay hindi umani ng anupaman. Gusto mo ng kalayaan? Simulan ang pag-save kahit na maliit. Dalawa, mga utang para sa kasiyahan, ang kredito ay hindi naroroon, ito ay posas. Humiram lamang kung ito ay para sa isang bagay na magbabalik. Tatlo, hindi papansin ang edukasyon sa pananalapi, gusto ng pera ang mga may-ari ng intelihente. Ang pag-aaral ay hindi luho, ito ay isang pangangailangan. Apat, pamumuhay para sa opinyon ng iba, makalimutan ng iyong mga kapitbahay ang iyong mamahaling pagbili sa isang linggo, ngunit ang utang at kawalan ng laman ay makakasama mo. Ito ang apat na pader ng kahirapan. Isipin, kung kukuha ka ng isa, magbukas ng isang window. Kumuha ng dalawa, isang pinto ang bumangon.
Ay, down ang lahat at malaya ka. Ang aking karanasan at isang pangwakas na payo. Hindi ako nagsasalita tulad ng isang guro o tagabangko, ngunit habang ang isang taong nakakita ng kahirapan ay sumisira sa mga pamilya. Nakita ko ang mga fights para sa pera upang maging mga kaibigan sa mga kaaway, hindi matulungan ng mga magulang ang kanilang mga anak sa hindi alam kung paano pamahalaan ang isang barya. Ngunit nakita ko rin ang mga simpleng tao, nang walang mga diploma o contact, umunlad dahil matalinong nabuhay sila. Naaalala ko ang isang pamilya sa aming pamayanan, hindi sila mayaman, nabuhay sila ng may kahinhinan. Ngunit ang kanyang ama ay nag-iingat ng isang bagay bawat buwan, isang roble, 5 robles, mahalaga. Kapag lumaki ang kanilang mga anak, ang bawat isa ay maisimula, pag-aaral, tumutulong sa pabahay. Dahil hindi naisip ng ama ang sasabihin ng kapitbahay. Naisip ko bukas. Ito ay kayamanan ng katotohanan, ang pagbibigay sa iyong mga anak ng higit sa mayroon ka. Ngayon sabihin mo sa akin, hindi mo ba nais na mabuhay ng mas mahusay ang iyong mga anak at apo, nang walang utang, hindi sa banggitin ang mga barya hanggang sa susunod na sweldo? Nagsisimula ang lahat sa iyo, sa desisyon ngayon. Isang kwento na may ugnay ng katatawanan ng mga Hudyo. Isang lalaki ang nagpunta sa Rabi at sinabi, "Rebbe, mahirap ako, wala akong pera. Ano ang gagawin?" Tanong ng Rabi. "May pinapanatili ka ba araw-araw?" "Hindi, halos wala akong sapat." "At pag-aralan, basahin ang tungkol sa pera?" "Hindi, wala akong oras, nagtatrabaho ako ng hindi tumitigil." "Kaya sabihin mo sa akin, gusto mo ba ng pera para mainggitin ang iyong mga kapitbahay?" Nag-atubiling ang lalaki. "Well," bumuntong hininga ang Rabi. "Anak ko, ang iyong problema ay hindi isang kakulangan ng pera. Ito ay kakulangan ng paghusga." Nakakatawa ngunit malalim, ang kahirapan ay nagsisimula sa ulo, hindi sa bulsa. Ang paanyaya na kumilos. Ngayon, maaari kang magpasya. Mag-imbak ng isang maliit na bahagi ng kung ano ang iyong kikitain. Itigil ang financing na walang kapararakan. Pumili ng isang libro o kurso sa pananalapi. Mabuhay para sa iyo, hindi sa iba. Apat na hakbang. Hindi ka nila gagawa ng isang milyonaryo bukas, ngunit magbabago ang iyong paraan. Sa isang taon, magtataka ka, bakit hindi ako nagsimula dati? At ito lamang ang simula. Mayroong isang kasabihan na Hudyo, sino ang nakakaalam kung paano panatilihin ang isang barya, ay maaaring mapanatili ang isang ruble. Nais kong ibahagi ang maraming mga kwento, lihim at mga aralin na nabubuhay. Mag-subscribe sa channel, buhayin ang kampanilya, hindi para sa mga numero, ngunit dahil ang bawat video ay maaaring maging push na kailangan mo. Ibabahagi ko sa iyo ang karunungan, karanasan at mga landas. Kung naririnig mo, makakakita ka ng mga resulta.
Ang pangwakas na ideya. Ang kayamanan ay hindi isang gintong dibdib. At tahimik na matulog nang walang utang. Alamin na bukas ay garantisado. Nakatulong sa mga nagmamahal. Maging malaya. At ang kalayaan ay ang pinakadakilang kayamanan na maaaring magkaroon ng isang tao. Kaya, mga mahal ko, gawin ang unang hakbang. Ngayon, bukas, mabubuhay ka na ng ibang buhay.